Mga babe!
Hello!
Hi!
Chona Babe!
Yes! Andito na po kami sa Bato Spring. Ayan, kasama ko ang aking family sa Bulacan, family and friends.
Yes!
Ayan, dito kami magsiswimming sa Bato Spring. Ayan. Eat po mga kababe. Kain po tayo. Ayan, boodle fight po kami. Kain po. Hello! Good morning mga kababe! For today's video ay nandito po kami ngayon sa Bato Spring Resort. Dito po sa San Pablo, Laguna. Kasama ko ang aking family sa Bulacan. Ayan, dahil sa sobrang dami po mga kababe ng mga nag-outing dito sa ano sa Bato Spring. Kaya medyo pahirapan po talaga sa cottage. Kaya pero ayan, nakahanap po kami ng cottage dito malapit sa puno. Ayan. <laughs> Hi! <laughs> Ayan, nakahanap po kami ng cottage. Ay! <laughs> Hello, mga pamangkin ko yan. Ayan, nakahanap po kami ng cottage dito malapit sa puno. Ang price po ng cottage dito ay five hundred pesos ang per table. Dahil sa dami nga po ng mga nagsipag-outing dito sa Bato Spring Resort, kaya sobrang dami po, nagkaubusan na po ng cottage talaga dahil first come, first serve. Ayan mga kabi, papakita ko sa inyo dahil nga wala kaming cottage talaga, table lang. Uh, mag-boodle fight na lang po kami. Ayan po mga kababe, magbo-boodle fight po kami para ano na lang, hindi na magasto sa mga plato. Namitas na lang po kami ng dahon. Ayan, ang aming mga kasama. Hi! Kaway-kaway mga kasama! <laughs> Ayan. Ito ang aming is unang menu, ang seafoods.
Madumi nga siya.
Mixed seafoods.
Eh, pakwan tayo?
<laughs> Wala. Hindi na
Bumili ba? Bumili.
Wala! Hindi kami nakabili.
Wala palang pakwan.
Ayan, ang isa, adobong paa, adobong chicken,
O yan ang ngayon, tiga-paspas. Sigurado yan.
Punas lang.
laing.
Marumi, marumi lang, oh.
Excuse me.
Madumi.
Wala nang isang sandok.
Bugaw na langaw.
Mga hapon ng langaw talaga to.
Kunti-kunti mo na yung laing ba?
Mas
Ano, teka na, paglilig ko na ng presi, kaya, Pebla, Pebla.
Baka baka baka.
Ah.
Si Amel ang magaling dyan eh. Mga Bel, opening prayer.
No, hindi okay na yan. Okay na.
Tara na, kain na. Kain na, oh. Kuya Ricky, dito ka.
Ayun na.
Kuya Ricky, dito ka sa
Pwede kayo dito ka, Kuya Ricky. Uy.
Malapok santa.
Boss.
May pwesto yun eh.
Boss, dito ka.
Nagbukas na ako.
Picture pa rin ba?
Oh, kaya.
Eat po mga kababe. Kain po tayo. Ayan, noodle fight po kami. <laughs> Kain po.
A few moments later.
Mga kababe!
Hello!
Hi!
Chona Babe!
Yes! Andito na po kami sa Bato Spring. Ayan, kasama ko ang aking family sa Bulacan, family and friends.
Yes!
Ayan, dito kami magsiswimming sa Bato Spring. Ayan. O, mga kababe, samahan nyo kami at kami magsiswimming. Yes! <laughs> Ayan po, at napakaraming nagsiswimming ngayon dahil araw ng Saturday. Ayan po, at talagang sobrang dami dahil nga gustong magpalamig at malamig naman ang tubig dito sa Bato Spring.
Pupunta tayo sa po.
Ay, dito tayo dumaan.
Tama daan.
Dito. Ayan. Hindi sa kabila.
Saan tayo dadaan?
Dito na tayo dumaan. Punta po kami sa falls. Excuse me. Napakadami pong nagsiswimming mga kabe. Dito sa Bato Spring, oh. Sobrang dami. Pupunta po kami sa falls. Ayan po mga kabe. Nandito po kami sa Bato Spring dahil araw ng Saturday. Napakadaming taong nagsiswimming, oh. Ayan, oh, mga kabe. Ayan mga kabe, tingnan nyo naman, talagang dinadayo itong Bato Spring na to. Sobrang dami ng taong nagsiswimming. Ayan o, dahil nga malamig ang tubig dito, talagang Dinadayo ang Bato Spring Resort. Ayan po. Ayan mga kabe, kahit saan ka po pupunta dito sa Bato Spring, napakaraming nagsiswimming. Ayan. Napakadaming tao mga kabe, nagsiswimming. Oh. Araw ng Saturday, outing day. Tamang-tama sa mainit na panahon. Daming tao. Oh. Ayun, ang aming mga kasama.
Mga bata.
Alexia! Jack! Alexia! Ah, one, two, three. Okay. One more. One, two, three. Grabe, ang daming tao. Yung Kagawad Chona Babe. Ang dami, grabe. Oh, may photoshoot doon, no? Yung isang artista ng G M A five. G M A five daw. Ayan o. Si Alexia Santos.
Kita dyan, oh.
Pajawat Chona Babe! Ayun o. Hello. Ayan si Kuya
Ayan po mga ka-babe, at lilipat naman po kami ng swimming pool. Grabe ang lamig, ang lamig ng tubig. <laughs> Aray ko. Ang tarik ng mga sas- ano eh, hagdan dito. Ayan. Napaka-presko po dito at mapuno. Ayan po ang mga cottage, ang mga room dito sa Bato Spring Resort. Ayan.
Ah, Ate Janet. Abido-bido. Ninang. Yes, sayaw Chona Babe. Hello. Kaway-kaway naman dyan, ma'am. Ah, mami. Hello. Ate Duday, asan? Ayun pala yung kasama iba. Ah, hello, kaway-kaway naman. Ah, di ba? Ah, eh, taray, oh. Kaya, dito. Buti may mababaw, oh.
Si Tonel? Napakalamig. Ito, mga Chona Babe. Dito po tayo ngayon sa Bato Spring sa San Pablo, Laguna. Ayun o, magdahan-dahan maglakad. Ay, ang bilis maglakad din, nababasa likod ko eh. Next. Parang nasa higaan lang nga lang nararamdaman na. Napakalamig kaya.
Oh.
O sa barangay ang bangko, ah.
Chona, Chona, may sinasabi siya, no?
<laughs>
Si Bena, oh.
Ano to eh, sayang yan. Eh, babayaran ni Chona to.
Aba, babayaran ko sa barangay. O, kumaway naman kayo muna dyan.
Okay, okay.
Mga
Oh.
Ano sabihin, ano sabihin namin?
kabeg. <laughs>
Hi, Chona,
Hi!
O, sige.
Babe!
O,
Happy birthday, Chona.
pag ako sumeldo mo ka. <laughs>
Wala mo tayong komisyon dyan, pare.
Oh, nandito kami. Masaya kaming nag-outing dito sa Bato Spring. Wala pa kaming room, <laughs> kaya dito muna kami.
Sabi, wala pa akong sweldo.
Wala pa.
Parang dalawa lang masaya eh.
Eto, nag-iihaw kami ng tilapia.
Kaya kay ano,
Ulam namin.
pakilala mo si Tito Sen, Tito Sen, Tito Sen.
Ano masasabi?
<laughs> Ano masasabi mo, Mang Kano?
Ano mo ka na masasabi?
Magdalawa.
Dito sa Bato Spring, napakasarap. Okay.
Wow! <laughs> Hindi ka pa naliligo.
Ah, tagay naman tayo, tagay iyaw-iyaw tayo.
Napakasarap magpusoy.
O, ano masasabi niyo? Oh, mag-shoutout kayo dyan.
Shout out sa mga nagpapautang, hindi pa.
<laughs>
Ay, ay natin tinig ko.
Parang Bena, ano masasabi?
O, Bena, Bok.
Shout out, kahit wala ang buko pa ay.
Wow, pinariringgan ka, Ben.
Nagpaparamdam, nagpaparamdam mo.
Nagpaparinig si Bokal.
Kapo kasi ng ano.
Ay, Bena, nautusan ka.
Ah, paano ba yan?
Daw, kahera, pabukas ng kahera.
Pa pabukas ng kahera.
Oh, pera yun, narinig nyo.
<laughs>
Ah, babae na yata. Ah, babae na pare.
French fries, fish ball, at magluluto naman kami ng pansit.
Bibigay ko. Magkano yun? two thousand.
Computation, kwentahan muna kami ng mga <laughs> expenses. Nag-vlog tayo. Hello! Good evening mga kababe!
Kuha na kayo.
Dito pa rin kami sa Bato Spring Resort. At magdi-dinner naman po kami.
Tingnan ko dyan, oh, may upuan, oh. Eh, eh, oh, ano kayo?
Ah, kain po ulit.
Oo, oh, alala, alam ko na sa'yo yan. Galing sa ano yan eh.
Eh, mauna na kayo.
Oh, eh, dito kayo na, oh.
Paligid.
Maliligo ka na eh.
Tara, kain na tayo.
Kumain na kayo, kumain.
Vocal.
Pwede na.
Hi. <laughs>
Mamaya na kami. Mamaya na kayo. Mamaya na kayo para...
Ano yan? Fried chicken?
Huwag na kayong sasalitaan. Yung matitira, kainin namin, ha?
Huwag niyo naman dudulog yung kanin, tira-tira niyo baka sasali niyo. Pwede na. Kumain na. Kayo, sige. Ate pa rin.
Second batch.
May namin.
Ah, hindi kasya.
Okay na kayo mga bahay.
Oh, mga boys. Eh, parang Abel, oh. Busy-busy sa chicken. Boss Ricky. Isang kaway naman dyan, boss. Yun, oh.
Sige tayo ka.
Binabanatan ni pare.
Sa inyo lang pala kung hindi nakakasya. Kasya-kasya yun yung lamesa. Kasya-kasya nila. Yung laing, basin niyo yung laing. Ito yung laing, oh.
Kutsarahin nyo na lang.
Sandukan niyo na lang. Pare, manadok ng laing. Manadok ng laing.
Sige, pagkatapos nyo pa.
Oh, ito kutsara, oh, sa laing ha. Oh, bahala na kayo. Enjoy your meal. Hilaw? Hilaw daw yung kanin. Sige, pagtigaan nyo na yan. Dapat. Hindi nyo.
Hmm. Yun, oh. Pre, buklatin mo nga yun. Ano ba yun?
It's a surprise!
It's a prank!
Sabi ni Danonong nga gano'n kami.
Ayun.
Sa kabataan. It's a surprise! It's a surprise! Tayo not for this.
The next day.
Good morning mga kababe! For today's video ay pan second day namin dito sa Bato Spring Resort. Ayan. And early morning mga kababe, sobrang dami na talagang nagsiswimming dito sa Bato Spring. Kasi ang check-in naman nila dito ay six A M Tapos check out ng four. Tingnan mo, napakadami nang nagsiswimming. Ito po ang aming almusal, sopas. Oh, ngiti-ngiti naman pag may time. <laughs> Ngiti-ngiti ka ako pag may time. Hi!
Hindi nga humilik.
Dapat nga magkakita ako nakapag Daming tao, mga kababe. Sa araw ng linggo, ang daming nagsiswimming, oh. Hello, mga kababe. Tingnan nyo naman po, oh, dahil araw ng Sunday ngayon. Ayan, napakadami pong nagsiswimming dito sa Bato Spring Resort. Ayan po, tingnan nyo, talagang kumpulan ng mga tao, mga kababe. Ayan po. Kasi alam nyo mga kababe, ah, kahit magbabad ka lang naman po dito sa Bato Spring, talaga namang sobrang lamig ng tubig. Kaya halos sa mga nagsiswimming dito ay mga nakaupo lang, nagchichikahan, nagkwekwentuhan, nakababad lang kasi nga po sobrang lamig talaga ng tubig dito. At ito nga pong Bato Spring Resort ay dinadayo dahil sa sobrang lamig ng tubig at very nature po dito. Tingnan nyo naman, sobrang mapuno. Ayan. Ah, napaka-fresh. Tapos sabayan mo pa ng pag, pag babad dito sa malamig na tubig. Talagang giginawin ka mga kabib. Ayan po yung mga falls na dumadaloy dito. Ayan, at enjoy na enjoy ang mga netizens natin. Ayan po, ang mga nagsipag-swimming. Ayan po, sobrang dami nang nagswiswimming at sobrang nag-e-enjoy po sila mga kabib.
Ito na short, short naman long eh.
X L na yan, no?
X L pala naman ito eh.
Wala na.
Wala pang din ang damit.
Wala. Ano lang, bilang lang. Hindi pa nga tiyan ang nakikita niya sa
Kuya Bla, binabalaan ka lang namin. Paglabas mo dyan, sige, bahala ka. Dahil na.
Siya ang bumili niya. Ayan, kasi si Gagawad tulog na eh. Habang natulog eh.
Ano anong kulay ng brief? Blue? Nabasa na yan kahapon. Bulumpoy na yan. Palit pala eh.
Kahit balakpahan kasi ano, Patrick.
Yung brief ni Bella, parang side play.
Oo. Nabasa na yun dun eh.
Yung makintab, yung makintab. Pati yan,
Patingin nga, Bella, brief ko.
Pre, alam mo kung bakit nakita ni Ate Duday? Pagka madilim, may ilaw eh.
Hinahabol na si Patrick. Nag-aano sila dalawa ni